Yun. So, good afternoon mga bossing. Bale, ngayon lang ulit tayo mag-upload ng video natin mga boss. Kasi medyo naging busy-busy tayo nitong nakalipas na linggo. Tsaka inaayos na din natin tong keeway natin, tong motor natin mga boss. Kasi na clutchlining to eh. Walang saktong 1 year mga boss, July. Eh clutchlining na yung naging sira niya. So bale napakalaking downside nun mga bossing kasi kadalasan ng mga motor eh taon yung bibilangin bago masira yung clutchlining. Eh ito ano lang, saktong isang taon lang. Yun, so nag-order tayo ng ano natin mga bossing. Nag-order tayo ng mga parts natin. So bali mga boss, share ko na lang yung ilang mga clips sa paggawa natin ng clutchlining nito. Pero wala ako nung as in na tutorial kung paano gawin. Bale, madali lang naman mga bossing, kailangan nyo lang talaga ng kailangan nyo lang bumili ng Castle wrench. Lang naman yung komplikado doon mga boss. Kasi karamihan sa atin mga basic tools lang na pangkalas yung meron sa atin, kagaya ko. So, ayun, nung nakalas ko na eh kailangan pala ng Castle wrench, eh sinearch ko pa kung ano yung size, ganun, kasi wala tayong ideya. So bali mga boss, lalagay ko na lang sa may description yung tawag dito, yung link ng link kung saan ko nabili yung clutchlining natin, tsaka link na din kung saan ko nabili yung Castle wrench natin mga boss. Okay. Eh, same lang naman pala ng same ng size yung Castle wrench na ginagamit sa 155 ganun, tsaka mga ibang motor. Halos same din lang sila.
Size ano ata eh, 20 to 22, ganun ata. Pero basta lagay ko na lang mga bossing sa ano, sa may description natin yung link para di na kayo mahirapang ano, mag-search sa Facebook or YouTube. Kasi nag-search ako mga bossing, wala akong makita, as in wala. So nagtanong-tanong na lang ako, sabi naman nila na ano, na parehas lang sa ano, sa TMX 155 at saka 150. O, dito na lang tayo dadaan mga boss para ano, makapag-usap pa tayo ng mas matagal. Kasi kung doon tayo sa Sesay, baka traffic eh ano, maingay. Ano pa ba yung sasabihin ko? Doon kasi sa ano mga bossing, sa Sniper, nung kinalas ko din yung ano nun, pinalitan ko ng clutchlining. Ano, mga basic tools lang, mga 8, ganun na. Hindi ko na matandaan mga boss yung mga ginamit ko doon. Pero mga basic tools lang. Kung sa may ano, kung sa may clutchlining lang yung ano, yung kakalasin nyo. Pero kung sa ano na, papuntang damper na mga boss, eh ano, kailangan na nating gamitan ng ano, ng Y tools. Kasi sumasama yung ano nun. Share ko lang sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ba yung ano, sintomas na sira na yung clutchlining nila or nasisira na yung clutchlining nila. Kasi mahalagang maagapan mga boss pag ano, pag may damage na yung ano natin, clutchlining natin. Kasi pwedeng tamaan nun yung ano, yung clutch plate natin, tsaka pwede ding tamaan yung housing natin. Mas malaking gastos yun mga bossing. So una mga boss, ano, mararamdaman nyo sa ano, every shift nyo na kung dati is smooth siya, kung medyo matigas na siya mga bossing, yun, isang sintomas yun mga boss. Tsaka ano, yung isa din is pag halimbawa mild pa lang yung tama ng clutchlining natin is pag tumatakbo tayo nito, halimbawa mag-overtake ka, tapos may ano eh, halimbawa nasa 60 yung takbo mo, tapos biglang ano, biglang magpipigil yung motor mo, mararamdaman mo yun mga boss. Yung parang ano, hindi siya makatakbo sa 60, hanggang 60 na lang yung takbo niya, ganun. So, ganun yung naramdaman ko sa motor ko mga boss eh. Yung ano, parang hindi na siya makatakbo. Tapos habang tumatagal mga bossing, yung 60 limit niyang takbo is nababawasan, nagiging 50 na lang, ganun. Tapos isa pa mga bossing, kung yung sa ano nyo, sa may crankcase nyo, crankcase ba yun? Basta sa may ano, yung makikita nyo yung oil nyo sa loob. Kung yung oil nyo sa loob mga boss is hindi na normal yung kulay niya, yung parang uling ganun, yung halimbawa yung uling is binabad mo sa tubig, ganun, yung ganun kaitim, yung parang tinta ganun, sira na yon kasi nasunog na yung ano, yung clutchlining nyo. So kailangan ng palitan. So yun mga bossing, kung naramdaman nyo na yung mga sinabi kong mga sintomas is better na lang na pa-check nyo na kaysa lumala pa. Bale, dito pala tayo sa may Jollibee Links at tatambay ngayon. Bale, lakas ng hangin ngayon mga boss ah. Ewan ko kung ano, kung dinig nyo pa ba ako. Ay, napakatumal talaga, walang pumasok sa akin mula nung naging ako. Wala, ganyan talaga mga bossing, tiyaga-tiyaga lang. Oh, may kable ng kuryente oh. Tambay muna tayo dito saglit. Tapos pag wala eh, ano, baba tayo. Punta tayong town. Ayun, ayun, medyo madami sila dito.